City High ni dire. Ah, dire lang ko, boss. Bayad ko. Bayad ko, dire lang ko. Ha?
Oh no!
Dire lang ko, boss. Huh? Bayad ko. Dire lang ko.
Layo sa kanya bayad, layo sa kanya bayad dayon.
Ha? Dire lang kay ko, bayad ko. Ay, mas bugat ang kuto. Way, isa ka kilo nga kuto no, isa ka kilo na lansang.
Kilo lang sang eh. Kilo lang sang eh. seven times three. forty-eight. forty-eight.
Focus on me harder.
Choy, ari choy ah. Seryoso kay si sir. Bayad ta diretso sa kay ta. Boss, asa ni diri, boss? Boss, asa ni diri, boss? Asa ni diri ah?
Wala kung
City High ni diri? Ah, dire lang ko, boss. Bayad ko. Bayad ko, dire lang ko. Ha?
Oh no!
Di, dire lang ko. Oh, bayad ko. Eh, City High naman kayo ni.
Tiyan.
Oh, bayad ko. Lamat, lamat ha. Ha? Sige. Sige. Mo bayad ko, dire lang ko. Ah, ah.
Tana lang ka.
Adi, ni, bago ko sa kayo. Mo baba na bago. <laughs> Okay, re-upload. Yan na, yan na imong naong sa. Uh, shout out, shout out ay. Ano sa imong pangalan?
Shout out si Junjun dahil eh.
Dun, dili ka, bayad ka, dire ra ko. Ah, baba. <laughs> Salamat, salamat, sir. Ah. Ha? Kurot, kurot. <laughs> Salamat, salamat. Are mga choy. Asa kay ma-feel nimo na kung mabayad ka diretso sa kay kanya bayad ayan. Dire lang ko, boss.
Huh?
Bayad ko. Dire lang ko.
Layo sa kanya bayad, layo sa kanya bayad dayon.
Ha? Dire lang kay ko, bayad ko.
Sa sa
Oh no!
Ha? Dire lang.
Wala mo ka nakasakay. Wala mo ka nakasakay.
Ah, bago lang ko, sakay. Oh, bayad ako. Dire lang ko.
Oh no!
Ga-vlog ka, ga-vlog ka, ga-vlog ka.
Ha? Wala. Bayad lang ko dire. Di, dire ka?
Ha? Tingala ko bago lang sakay na bayad dayon.
Oh, bago lang kay ko sakay. Sak- Bayad ako dayon.
Nya, asa di ka?
Dire arabod.
Dili ra pod.
<laughs> Ako re-upload, ako re-upload.
Ah, okay.
<laughs> Guys.
Shout out sa akong anak, Dato Herman.
Ah, are are taga ng sticker. Ah.
Ah, salamat.
Number eight na ka mo follow, boss. Kung mo-follow ka pa ko.
Ah, sige.
<laughs> Choy, pwede mo tana, Choy? Pwede mo tana? Unsay mas bugat ang kuto? Way, isa ka kilo nga kuto no, isa ka kilo na lansang.
Kilo lang sang eh. Kilo lang sang eh. Kilo lang sang eh.
Isa ka kilo na lansang? Ang kuton day.
Kala ko. Kala ko.
Ah, Choy, oh. Try natin pangutana. Bro, pwede mo tana, bro? Pwede mo tana? Asa mo to? Ha? Sakay mo? Sakay mo? Sakay mo? Ha?
Sa kuan lang niya.
Asa?
Ubal. Ubal.
Ubal? seven times three.
Oh no! one. seven times three. forty-eight. forty-eight. forty-eight.
<laughs> Okay, upload. Kaya ka sticker ha, kaya. Shout out, shout out, dara shout out.
Yo, shout out. Shout out kay Kwan. Kay kay
five, four, three, two.
Shout out kay Nanay Linda.
Ah, atik-atik wa ka ni tulog no.
Uy, gag.
Ah, ikaw, ikaw, shout out.
Ate, kay Kwan gyapon kan Lola Linda gyapon kay kusog kay manglaba ba.
Oh, yeah, okay, dere. Amping ma, amping, amping. Ara, ara.